Happy in the future. Happy in the future.
Okay, mega mega shoutout dyan sa lahat. Mm. Requested by just guys, that's it. With feelings tayo mga langga ha. Seryosong kanta to. Kaya sisiw lang niyo. Sisiw lang na sis. Mamaya na yung sa ilong. Medyo mabara-barata to. Ari ay mamati ay with feelings is nice. Be my lady. Piyong-piyong ay. Come and take my hand. Be my lady. Oh, sisiw. Truth I must to let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please, be my lady. With piyong-piyong ay. Maybe could lose the pain. Just to tell me I see the world to the whisper that I want to near. Something in your mind, it's hiding in your smile. Be my lady. Just forget the past to the broken heart. No one's divided us, so try and trace in your heart. Nothing can stop it now. I'll give you all I have. Be my lady, through the one that I do broke the place, believe me. Ah, nauna siya sa akin. I can never find the courage to the races. Nothing more divine than it's the moment you're mine. Be my lady. Just forget the past and time to the man your broken heart. Oh, ma, diretso yun, kuha pa rin. <laughs> To the trees in your heart, nothing can stop its love. I give you all I have. Be my lady.
Lay the shade through your head and you're making room. Start pala. Stay with me, it's tonight day. To the end there is in my life. Just like a words of art. My love you last until forever. Just like a word of art. My love will last forever. Oil feeling yan, sis. Ay, sisiw. Ano yan ilang? Kinanta ng ilang niya. <laughs> Through the fire! Through the fire. Walang ano to, walang tawag nito. Um, edit, edit. Ah, edit, edit. Dito ako kakanta. So, to the fire, to the limit. May tumatawag ko sa akin. Mamaya na.
This is the app your phone's been missing.
O, diba? Walang ano to, walang tawag nito. Wala tayong edit, edit. Ay, ba't ganun? Hindi ko makita, hindi ko mabasa. Ayan, ayan sa I look in your eyes, I can see for the lovers dangerously. Ay, ba't may ano? Karaoke dapat eh. Wala tayong edit-edit dyan. Tamad ako mag-edit, so kayo na bahala dyan. <laughs> Okay. Kuha tayo ng isang ano. Ay, tatlo na.
O di wala na. O, ayun na lang. Okay, thank you so much. Ah, ito, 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 ito. Dito tayo, dito tayo. Oh. Akin to. Akin to ngayon. Trono ko to. Trono ko to. This is my vlog. I don't care who you are. Blush, may ganda. May bra. Ayan ako dyan. Mga washer. Kamatis sa mga bigo. <laughs> Kapag ikaw ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Panami-nami ko kita. Iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Basta, yan na yan. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibot na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Nag, nag-aligaga lang kasi ngayon parang alam ko na. <laughs> Baliw na baliw ako sa'yo noon yun. Kailan ako magtitiis? O bakit nga ba? Mahal pa rin kita pero medyo palangga ta ka. Love you. Shout out da sa mga ano ko da. <laughs> Ano man ang sabihin nila, Pagtingin ko sa'yo'y kailanman magmamaliw. Buong buhay, paglilingkuran kita. Hindi pwede yun, ay. Naghangad ng anumang kapalit. Nami-namion ko gid bala. Tumingin ka man sa iba. Nami-namion ko gid niya. Walang kibo na laman itong puso ko. With feelings ay. Walang sumbat na maririnig. Kamungo lang dalonggan ko. <laughs> Patak ng luha ko ang iniwan saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin na damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako'y nagmamahal ng tapat sa'yo. Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba palangga ta ka? Verse ng Ilonggo naman ko, oy. Kung kabalo ko. Nga palangga ta ka, kahit na wala mo ko gina. <laughs> Hindi ko kabalo mag-Ilonggo. <laughs> Bakit nga ba mahal? Kahit na may palangga ka na nga iban, nga nagapatay-patay pa ko sa imo. Hasta subong nagaantos ako. O nga, o bakit nga ba nga ang ban sa Ilonggo, hindi na ako kabalo mag-Ilonggo, ha? Palangga ta ka. Madamo nga salamat. Ito sayang-sayang, oh. Ari, ay, nami nami, oh, gini ay, sayang na sayang. With feelings, with heart, heart niya. Hmm. Wala niya ditidit. Hmm. Pidit ka pa naman yung postura. Palakpak naman mo da. Sus, ngising-ngisi lang mo da. <laughs> Ngising-ngisi lang mo da. Ano, ano, ano. <laughs> Sis Dice, Sis Passion, si Songkong, ano na ilong, Marisa, sino mambato? <laughs> Timbayan, tinanto ka mo ah. O, te, nakasala ko. Ngayon muli tayong magkita, puso'y anong sigla at saya. Kuha pa rin. Ngunit bakit ngayon lang nakita? Kapwa di na pwede pang magsama. Kuha ay sayang na sayang talaga, ga, gabara. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. <laughs> Gabara. Pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Okay lang yan. At least natikman. Damdamin ay hindi maintindihan. Puso ko'y ano, sigla at saya. Sigaw pala. Di sadya, di sa isa't isa. Bakit ba huli na nang tayo'y muling magkita? Kung may babalikan kahapon, sana'y di na magkala kawalay ala-alay nagdaan, di malimutan. Sayang na sayang talaga. Nabungol na ako. Pagmamahal na dating pag-ibig na di nakakamtan. Sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Okay lang. Alam kong kapwa tayong dalawa'y nakatali na. Puso'y di mapipigilan ang sigaw ng mahal pa rin kita. Sayang na sayang talaga.
Ito talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. Aragay, di pala mo may ugat ko pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Sayang na sayang. Gunjing! Sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Woo! Dito ako sa sayang na sayang mga request nyo, sisiw. Pero pag sayang-sayang, ugok, tingog. <laughs>
Thanks.
Tapos na eh. Maraming salamat and good luck. And sana na ano pa yung bunganga nyo dyan. <laughs> Bye-bye. Thank you.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.